Ito na pala yung matagal kong problema sa water refilling station ko. Kasi nung magpagawa ko nito, nagkamali ko sa paglagay ng floor drain. Yung nilagay kong floor drain nasa gilid sa may likod ng tangke. Tapos ngayon, napansin ko na kapag naglilinis ng jug, yung tubig hindi pumupunta sa may floor drain. Diyan lang sa may gitna, diyan sa linalagyan ko ng ano, bagong floor drain. So naisipan ko na magpagawa ulit ng floor drain dyan na sa gitna kung saan tumatambak talaga yung tubig. Kasi naawa ko sa mga tao ko kasi babad palagi sa tubig yung mga paa nila. Tapos kailangan pang i-brush palabas yung tubig para ma- matanggal lang. Yan, pinagawa ko sa tatay ko at pinalagyan ko ng floor drain sa gitna. Yan, tapos na. At hindi na pumupundo yung tubig sa gitna. Maganda ng pagtignan.